Masi teacher, are he Kakayani Mama Arahi? Handa Kanapang Mano, all that Maki Nick, teacher. Arlene? niig kay teacher Arlene may bagong aral at makinig kay Teacher Arlene. May bagong aralin, halina at matuto kay Teacher Arlene. Are you? Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Aileen na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more education Please do like, share, and subscribe to Teacher Aid's YouTube channel.